Mga twenty kilometers po siguro.
Kain tayo. May ulam mo.
Simula. Every time po. Ah,
Parang may naamoy ako hindi maganda.
Pa ako doon na mas kailangan po nila ako doon. Kasi pag umalis po ako doon, bagong teacher na naman,
Ito masarap to, be.
Ano ibang ulam niyo?
maku-culture shock na.
Ay, ano kaya kakain ako.
Kahit may mga personal na problema si Teacher
Ha?
Ano iba ulam?
Dayan, ang guro, patuloy pa rin silang nagbibigay ng mga estudyanteng Aeta.
Kumakain ka ba na ano? Ng
Pangarap kasi niyang mabigyan sila ng magandang kinabukasan at umangat sa buhay.
Kumakain ka ba na
Kahit isa lang or two kasi wala pa pong, sa Mawakat po kasi wala pa pong nakagraduate na taga doon.
sigarilyas na may gata? Hindi ako kumakain ng sigarilyas. Ito yun.
Mostly po may maraming gumagraduate dyan sa Nabuclod, sa Camachile.